Hi, good morning! For today's video is updan nyo ko nga magluto kita sang ginataan nga hipon. Kag syempre, bag-o kita magluto sang ginataan nga hipon, damugan ta anay ang aton nga mga alagang manok. So, ang ginhatag ko sina sa ila tong kinudkod nga lubi para sa aton nga gata. So, uyon-uyon gid na nila. So, diri kay nag-start na ko slice ang aton nga mga sahog, kalabasa, tapos ng talbos ng kalabasa, patola, okra, sili green, kag ang last tong lubi nga kinudkod. So, diri kay nami ang aton nga kalabasa kay marabo-rabo. Siguro kung familiar kamo sa gagulay, no, nang rabo nga kalabasa nga daw hindi siya dali madunot. Kag nalipat pa gali ko, may ara pa gali dira nga balagay kag ang aton nga sahog nga hipon. So, ini nga sud-an para ni siya sa paniudto. So, nami gid kung kada udto, no, nga may sabaw-sabaw ka, no, kay para nami man ang imo nga kaon kag higop. Kag amo man gani, gina-train ko man ang akon nga bata nga magkaon sang gulay kay para sa sunod, kung magdako na siya, at least kakaon siya sa mga gulay, hindi puro mga karne or Jollibee or ano man dira, di ba? So, mas nami gid nga ang bata gakaon gid sang gulay. So, salamat man ko kay amo gani na, hindi man ko nabudlayan magpakaon sa iya kay namana niya gid ang pagkagulay lover ko, no. So, blessed man kay palakaon man siya sang gulay, especially ang kalabasa, favorite niya gid ang kalabasa. Diri nga tilion kay amo na, gapang-slice na ko sa mga panakot kay para nga maluto na dayon kay amo gani na kis-a kung magpatak na ng mga alas 10, nagapanghimos na ko sina para nga magluto para pag-abot sa kung gutom ka na mga lunchtime, ti dasig na makakaon ka na kay luto na ang imo nga pagkaon, no. Story time lang, no. So, sa naging nanay na ko, damo gid ako na sa natun-an. Pero dati pa man abi nga wala pa ko sang bata, grabe naman gid abi ko magdiskarte kag magkamas-kamas kung ano mga urobrahon, no. So, bata pa lang ko, na-train ako kung ano ang mga urobrahon. So, amo gani na sa mga bata nga ginasugo-sugo, ano, train na siya kay para sa sunod kung mangasawa ka na or magdako ka na, at least kabalo ka na kung ano imo himuon, di ba? So, budlay ang bata nga wala kabalo sang mga obra sa balay kay ambot na lang ano gid ang ila nga obrahon kay mangwa na lang gid na sila sang timbang, amo gani hindi kabalo, tapos hindi kabalo magluto, di ba? So, kabudlay man. So, nami pa bata pa lang na-train na sila kung paano mag-obra sa sulod panimalay, di ba? Wala man na sa babae o sa lalaki. So, baskin lalaki ang imo nga bata, i-train mo gyapon nga makabalo magdigamo sa sulod panimalay. Kay syempre, hindi man sila nga tanan babae lang ang tanan nga maghulag, di ba? Kay alangan naman robot ang aton nga lawas, kay ginakapoy man kita, di ba, kis-a. So, amo na na, buliganay lang gid. So, amo na, samtang bata pa ang aton nga bata, itudloan ta gid sila kung ano ang mga Urubrahon sa sulod panimalay. Amo gani no, more more chika kita, no. So, diri nga tilion, naggisa na ko sang ahos, bombay, kag kamatis, tapos ginunod ko na ang hipon. So, hulton ta lang nga mag-ano siya, daw orange-orange siya gamay, tapos inunod ta ang ikaduwa nga gata nga gipuga ta. Tapos, amo na, napakulo na siya. Ginunod ko na ang mga gulay, kag ang mga tig-a nga mga gulay, no, para dali lang siya maluto karon, kag hindi dali madunot. So, diri gid, no, so grabe gid napanimahuan ko na gid ang gata nga, baw, Diyos ko, daw kakaunon na gid ako. Tapos sunod, ilunod mo na ang pure gid nga gata nga una-una mo nga ginpuga kagina. So, amo na nga hulton ta lang nga hindi gid medyo lata-lata ang aton nga gulay kay para preska pa man, ang daw crunchy-crunchy pa man kan-on. Tama-tama lang gud nga hindi man dunot, no. So, amo gani na diri kay luto na, ti makaon na ta. Yang baby girl, yang mangamuyo anay na bag-o magkaon. Kay pasalamat sa grasya kay makakaon kita. Ti kuha na kamo sang inyo nga kan-on da, o bahaw man da. Tara, sabay kami kaon, kaon ta. Thank you, Lord, sa blessing.
Oh.
Wow! Ay, bali. O, di ba, nanghimos lang ko sang pinggan sang karan-an namon. Pagbalik ko, dira na tana iya sa babaw kami. Ay, Diyos ko, nga bata na lang gid, lalaki gid batasan. Ti, salamat gid sa inyo nga pagtan-aw. God bless!